Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ilang malalaking kumpanya sa Indonesia na paniguradong maghahatid ng karagdagang investment sa Pilipinas. Humingi tayo ng update doon mula Indonesia. May ulat si Alan Francisco live. Alan?
Naomi, nasa dalawampung milyong dolyar na halaga ng mga investment ang nakuha ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior mula rito sa Indonesia. Galing ito, Naomi, sa mga nakapulong ni Pangulong Marcos na mga leading company sa sidelines ng forty-third ASEAN Summit dito sa Jakarta, partikular na sa mga kumpanyang may kinalaman sa animal health, artificial intelligence at digital connectivity. Magbibigay nga rin ng isa sa mga Indonesian company na ito ng avian influenza vaccine sa Pilipinas. Samantala, Naomi, update naman dito sa nagpapatuloy na summit. Kanina ay naka-bilateral meeting ni Pangulong Marcos si Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Ayon kay Trudeau, positibo o maganda ang pagtingin niya sa relasyon ng Pilipinas at Canada at umaasa siyang marami pang mapagtutulungan, bagay na sinusugan ni Pangulong Marcos. Napag-usapan din, Naomi, ang tungkol sa mga Pilipino na nakatira at nagtatrabaho sa Canada. Naomi, inimbitahan ni Prime Minister Justin Trudeau si Pangulong Marcos na bumisita sa Canada sa susunod na taon. Live mula rito sa Jakarta, Indonesia, Naomi.
Maraming salamat. Maraming salamat, Alan Francisco. Mas marami pang toll plaza sa Luzon ang magsasagawa ng dalawang buwang dry run para sa cashless collection simula sa September eight. Ayon sa Toll Regulatory Board, layo ng dry run na matiyak ang kahandaan ng mga tollways at mga operator ng expressways. Kabilang sa mga kasama sa dry run ang ilang bahagi ng N A I A Expressway, South Metro Manila Skyway, Metro Manila Skyway, South Luzon Expressway, Star Tollway at Tarlac Pangasinan, La Union Expressway o T P L E X. Samantala, patuloy naman ang pangongolekta sa mga R F I D lanes at cash lanes na wala sa listahan. Samantala, alamin natin ang iba pang balita mula kay Julius Pacot ng P T V Davao.
Mayong adlaw, nagapadayon karon ang hiring sa gikinahanglan nga Information Technology Officer sa Department of Social Welfare and Development Region eleven. Kini aron madungagan pa ang mga empleyado nga gikinahanglan sa maong buhatan sa plano nga himuon nga digital nga mga ang mga transaksyon o programa sa D S W D. Ang pag-abli sa mga trabaho subay sa tinguha nga himuon ng digital ang mga transaksyon o serbisyo sa karon sa D S W D nga prioridad karon usab ni D S W D Secretary Rex Gatchalian. Kini aron mas mahimong sayon ug paspas alang sa mga kliyente, ilabi pa na sa ilang mga benepisyaryo ang pag-avail sa mga programa sa maong ahensya.
Atong mga serbisyo sama sa atong assistance uh, to individuals in crisis uh, situations, kaya, um, kaya na nila mo, mo mangayo or mo avail sa atong assistances um, as easy as na lang sa sila mga balay.
Samtang naglunsad og operasyon ang kapulisan kagahapon sa kadlawon batok sa nagapamaligya og counter, counterfeit og smuggled cigarettes diha sa Bangkerohan Public Market, Davao City. Diin katorse ka mga vendor ang nadakpan sa maong operasyon, samtang duha ka menor de edad ang na-rescue. Moabot sa three hundred nine ka mga rims sa smuggled cigarettes ang nakumpiska nga nagkantidad og kapin one hundred fifty-four thousand pesos. Ang duha ka mga vendors nga mga minor de edad daling gi-turnover sa buhatan sa Women's and Children's Protection Desk kon W C P D sa Davao City Police Office. Kasong paglapas sa R A eight four two four kon National Internal Revenue Code, R A four seven one two kon the Tariff and Custom Code of the Philippines ug R A eight two nine three kon Intellectual Property Code ang ipasangat nga kaso ngadto sa mga dinakpan. Og mao kadto mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa P T V Davao. Ako si Julius Pacot. Mayong adlaw.
Daghang salamat, Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at P T V P H. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon.